Hello guys! So ayan, for today's video, pupunta po ako sa Somerset. It's Sunday kaya off day. So ayan, mula dun sa MRT, galing dun sa amin. Bumaba ako dito sa pangatlong station. Antayin ko yung friend ko para sabay na kami pumunta dun sa aming pupuntahan. So habang nag-aantay sa kanya, nauna ako. Video muna. O diba? Video is life. <laughs> So galing dito, didiretso na kaming dalawa dun at meron kaming dalang baon. Dahil hindi nag-celebrate si Chris ng kanyang birthday. So ayan, pinaglutuan namin. At eto na nga guys. Ayan, yung aming bit-bit na pagkain. <laughs> Merong ampalaya, merong curry rice, may paksiw na tulingan, tas ginataan ng friend ko. At meron din kalderetang babs. Ayan. At sila yung makakasama ko ngayong araw. Ayan, si Princess. <laughs> Happy birthday daw kay Chris Montejo. Ayan, at dahil nakalatag na yung mga food, kain tayo guys. So syempre, hindi namin ipapakita kung paano <laughs> kami kumain. Mamaya-maya, wala nang matitira yan. <laughs> So ganito kami kapag day off namin. Kung sinong free para magluto, siya magdadala ng pagkain. At sama-samang kakain sa park. So ayan, sana mag-enjoy kayo sa video ko today guys. So kapag off day at Sunday, ganito ang ganap sa park. Kapag wala nang space dun sa park na madamo, ayan. Basta may shelter, pwedeng maglatag. <laughs> Kahit saan pwedeng maglatag. So, dahil tapos na kaming kumain, lakwatsa time na. Sama kayo guys sa aming gala. Tara, let's go!
So, ayan, ganito kaming mga OFW kapag linggo. So, ayan, pwede kang maglatag dyan, matulog ka kung gusto mo. <laughs> Pwede ring magkantahan, mag-videoke, mas magdala ng speaker at microphone. O, diba? Yung iba, oh, naglalatag pa lang. Yung iba tulog na. At yung iba, kumakain pa. So, dahil kami tapos na, kami maglalakwatsa na. Hindi kami mag-i-stay dito sa park. Sa ibang park naman kami pupunta. <laughs> Let's go! Samahan niyo ako, guys. At ito nga, napadaan kami dito sa puno na ito na maraming bunga. Ayan, prutas daw ito. Pero hindi kami pwedeng mamitas. Bawal mamitas. So, pulutin natin yung nalaglag. Sabi ni Chris, fruits daw to. Alam niyo yung katmon? Alam niyo yung katmon, guys. Pero hindi pa ako nakakatikim. <laughs> So, ayan. Try ni Chris yung katmon na fruits.
So, ayan nga. So, si Chris lang ang may alam na prutas ito. Dinidemonstrate niya kung paano siya, kung alin ang dapat lang kainin. So, binalatan niya lang lahat. Tapos, pinakita niya sa amin na yung pinakaloob, yun yung pwedeng kainin. So, ayan. Hindi ko pa talaga na-try itong kainin, guys. So, ayan. Tatawid na kami papunta dun sa aming next destination. So, maglalakad lang kami, guys. Sayang din yung pang MRT. Isang istasyon lang. <laughs> Lakarin na natin para matagtag yung busog. <laughs> Tagtag yung kinain. So, ayan. Dito pa rin to sa Somerset. Galing dito, pupunta kami ng Orchard Road. Maglalakad lang. So, ito nga, Orchard Road na kami. So, nag-aantay ng stoplight. So, ayan. Dahil sa sobrang init, may namimigay ng drinks, guys. Na malamig. O, ayan yung dalawa. <laughs> O, ininom na nila yung free drinks. <laughs> At ito nga, nakarating namin sa Orchard. Dito ako ngayon sa Lucky Plaza. Ito yung view kapag nasa second floor ka. Ayan. Yung remittance center ay nasa second floor. Nasa labas siya banda, kaya makikita mo yung highway doon. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po muna ulit ang aking video. Sana ay nagustuhan nyo ang inyong napanood ngayong araw na ito. Thank you so much guys for always na support at pagmamahal sa aking bahay. Thank you so much. God bless you all. Bye guys. See you again in my next upload video. Bye guys. God bless.